Kumusta mga kalakbike? Subukan namin ngayon pumunta ng Lakeshore, Mexico, Pampanga. Nasa 80 kilometers yan. Nag-ride out kami ng 6 ng umaga mula sa Quirino, Corner Mindanao Avenue sa Quezon City. At ito na nga, nasa arko na kami ng Malolos. Isang mahaba-habang padyakan na walang pahingaan. Nasa ano ito, mga 37 kilometers from kung saan kami nagsimula. So titigil muna kami rito for breakfast. Dito lagi madalas ang tigil ng mga bikers para mag-almusal o kumain dito sa restaurant na ito. So ang kinain ko rito ay paksiw na bangos. Medyo natagalan kami ng konti rito dahil ang naserve sa aming kanin eh lasang bigas pa. So binalik namin. Naghintay kami uli ng 10 minutes para maluto. At kasama ko nga pala ito si Sir Jesse and si Arnold, si Merto, at si The Boy, si Rudy. Yan, mga sakalam lahat yan. Tinatahak namin yung kahabaan ng Malolos na yan. Chill ride lang, ito mga padyakan namin. Alalay lang, mga nasa 20 to 25 kilometers per hour ang padyakan. Nakarating na kami sa City Hall ng Malolos. Yung katabi niyan ay Malolos Convention. So, dito daw kami hintayin ng mga kasama namin. So, papasok kami sa loob ng compound. Kaso, hindi namin sila inabot. Umalis na raw sila. So, ginawa na lang namin dito, ang picture-picture na lang. Katapos nun, diretso na kami ulit. Narating namin ang Kalumpit. Ayan, along Kalumpit na ito. Medyo mainit na rito, nasa 9:30 na yata ito ng umaga. Tirik ang araw na.
Dito nakapasok na pala kami rito sa Pampanga. Ang unang bayan, yung Apalit, Pampanga. So, ganyan lang naman takbo namin. Ayan, dyan lang yung tatlo, nakasunod lang. Hindi kami dumaan sa San Fernando. May nagturo sa amin, dito kami daan sa San Simon, sa looban. So ito, nasa ano na ito, San Simon, Pampanga. Sa 10 o'clock na yata to 10:30 ng umaga. Dito medyo mabilis ng padyakan dito kasi malinis eh. Sa 30 to 35 ng padyakan dito. Hanggat nakarating na kami sa Mexico. So dito namin tinagpo yung mga kasama namin. Kita-kita kami dyan. Katapos noon, ride out na ulit. Papuntang Lakeshore. Mga 11 o'clock na to ng umaga. Maganda, palayan ng paligid. Kailang medyo mainit talaga. Kasi walang puno eh. Yan. Kasunod lang kami lima. Hindi naman kami naghiwalayan. Then ito na, papasok na kami sa compound ng Lakeshore. Maganda, maganda yung lugar eh. Ito man-made lake yata ito, no? Kailang may entrance eh. Yan. Yan ang Lakeshore. Malawak. Yan. Daan, maganda, malinis. Marami pang pwedeng gawin sa kabilang side eh. Doon sa left side, doon sa may mga puno na yun, andun yung lake. Hindi na kami pumasok. Yan, na-enjoy lang namin ang view. Actually, hinahanap namin dyan yung mga kasama naming nauna. <laughs> Kung nasaan sila. So, ayan ang Lakeshore, no? Nasa Mexico, Pampanga. Siguro from simbahan, mga nasa 15 kilometers pa. So, hanggang dito na lang ang video guys. Thanks for watching. Hanggang sa susunod na video. See you mga kalakbay.